Pose for the fans. Pose for the pose for the for the pose pose for the fans. Pose for the pose for the for the pose pose for the fans. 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 Fans.
May isang binata na nagngangalang si Eli at gusto niyang magbakasyon sa probinsya sa kaibigan ng mama niya na si Nanay Lina. At doon din nakilala ni Eli ang anak ni Nanay Lina na si Lara.
Nak, dapat limpyo na dira kay may bisita ta ang taga Manila.
Oo, ma. Nagsugod akong panglimpyo, ma.
Langga, unsay sudan?
Siyempre, imong paboritong sudan.
Wow, kahumo talaga anak langga. Amoy pa lang ulam na ah.
Sus, bola.
Hala, grabe kalami jud moluto ni akong asawa oy. Wala jud ko nag mahay nga ikaw akong asawa. Nya, gwapa pa jud.
Siyempre, ako na gud na imong asawang gwapa.
Hi, Bes!
Hi, Bes! Kamusta ka?
Okay ra, Bes. Ikaw, musta na ka?
Ito, okay ra sab. Wait, mura lagi na blooming karon. Excited kang maabot siya, no?
Maybe. <laughs>
Hala, Bes, murag mao na gud siya, Bes.
Hala, oo, tuod siya na.
Hala, gwapo siya.
Gani, di ay gwapo.
Hala, bagay mo.
Hala, wait sa ako sa aton silang mama.
Sige, sige.
Ma, pa!
Yes, nak.
Nana tong bisita si Ellie.
Hala, sure ka na?
Sure ka? Pasudla, pasudla.
Oh, pasudla kaya ito pakapihon, sige. Pasudla, pasudla.
Ito na ba yung bahay nila, tita, bro?
Yes, bro.
Ang gandang-ganda pala ng tanawin dito, no?
Welcome na welcome ka dito sa pamahay namin, bro.
Uy, ito na pala ang inaanak ko. Ang laki mo na.
Ano po, tita?
God bless.
Tito?
God bless.
Oh, ikaw pala ang nagkuha kay Ellie.
Oo, maraming salamat sa'yo. Iho.
Wala problema na. Basta ikaw.
Iho, pumasok ka muna sa aming munting tahanan kasi alam kong pagod ka. Kaya tara na.
Pasok kayo.
Maraming salamat po, tita, tito.
Pasok, pasok. Sige, walang anuman, walang anuman.
Oh, Lara!
Hi, bro!
Oh, nandito na po yung bisita mo.
Ikaw dahil kakuha, bro. Oy!
Ah, wala problema, bro. Basta ikaw, bro.
Thank you kayo, bro.
Pasok ka, iho.
Pasok, pasok.
Welcome ka sa aming munting tahanan.
Oo.
Maraming salamat po,
Upo ka dito.
Upo ka dito.
tita.
Yung bag mo, ako na, ako na. Ako na.
Maraming salamat po, tito.
Wala ko, oh, walang anuman, walang anuman. Upo ka muna.
Upo ka muna. Tess!
Then,
Yes po, ate.
Dahil lihog og timplag kape sa atong bisita.
Sige po, te, no problem.
Thank you.
Sige.
Iho, pasensya ka na kasi maliit lang yung tahanan namin kasi yun lang kasi yung nakaya namin eh.
Okay lang po yun, Tito, dahil sanay na sanay na din po ako sa ganitong buhay at saka masayang masaya din po ako dahil welcome na welcome ako dito sa pamamahay niyo ni Tita.
Oo, welcome na welcome ka dito, huwag kang mag-alala, iho.
Maraming salamat po, Tito.
Ate, di anak kape.
Ah, iho, magkape ka muna kasi malamig dito sa probinsya eh. Kaya tara, magkape ka muna, iho. Wait lang, wait lang, wait lang. Dito ka muna.
Maraming maraming salamat po, Tito.
Walang anuman, iho, walang ano, anuman. Magkape ka dyan, iho, ha?
Sige po, Tito.
Nak, pasudla si Kali diri pakapiha.
Oo, ma. Tala, mga pisa ta, bro.
Sige bro, tala bro.
Tara, let's go, bro.
Yes.
Lumipas ang ilang linggo, tuluyang nagkalapit sila Eli at Lara at dumating sa punto na nakita sila ni Kali na nagsasama sa isang lugar.
Uy, si bro. Gaunsa man na siya dire siya ra laging usa. Watuon. Uy, bro!
Cut.
Naunsa man kang giinusara raman ka.
Wala ra.
Hmm, wala man god.
Ay sige mo ko na ra ko, gisugot pa ko mama.
Naunsa man to siya, uy, lahi na lagi kaayo, di na mao before sa una, sige ra ko na niya karon.
Uy, Bes! Ngano to si Kali nga nikalit ang magpahawa?
Balo ato niya, bes, ni kalit ra jud siya. Tingala gay ko, di man siya ingana biya before. Nya, bali biya close biya kaayo ana niya, nya karon lahi na kaayo jud. Hi, bro. Naunsa man to siya, uy. Uy, bro.
Sagud, samo kay ka.
Bro, wait lang, bro. Naunsa di ka, bro? Nakay problema? Nalain ka na ako sa. Nakoy nabuhat nimo nga ikasakit nimo.
Ay, wala. Ay, wala. Unsa ito akong nakita ito niaging adlaw nga gadit mo ni Ili? Unsa da ito? Unsa da ito?
Bro, nako isulti mo, bro, unta di ra ka malain, bro.
Unsa mo?
Sa pipila ka bulan nga nagkuyog man gud mi ni Ellie is nagka-develop kayo mi. I hope nga musuporta ka namo, bro, as my bro.
Inya mag-unsa na lang ko, bro. Nga dugay na ko nagkagusto nimo, bro. Unsay na niya nga wala sa kuha, bro?
Bro, I'm sorry pero friend ra gyud akong pag-treat sa imo.
Friend, para sa iya, more than friend, unfair kayo.
Eh bro, nandito pala kayo ni Lara. Kanina ko pa kasi siya hinahanap eh. Tara Lara, mamasyal muna tayo. Mauna na kami sa'yo, bro.
Wait lang.
Bakit bro? May problema ba?
Oo, ikaw yung problema. Kasi kung hindi dahil sa'yo, hindi kami makaganito ni Lara.
Bakit? Ano bang pakialam mo?
Kasi inagaw mo siya sa akin.
Uy, huwag kayong mag-away.
Bakit? Naging kayo ba?
Kuyo na una. Kaya wala kang karapatan na agawin mo siya sa akin.
Bakit? Kasalanan ko ba na ako yung pinili ni Lara?
Ano?
Tama na, please!
Ano?
Please lang, tama na! Pagod na pagod na pagod na ako sa inyong dalawa! Kung ganyan din naman kayo, kayo na lang ang magsama, ayoko na! Bes?
Uy, bes, nakasuroy lagi ka.
Pwede ko mga yung advice, bes.
Oo naman, bes. Unsa man?
Kuan man gud, bes. Gahapon, silang Kali ug si Eric away tungod nako. And then, dili ko lang ko ganahan nga maguba among friendship ba. So, unsay angay akong buhaton?
Ang ako alang, bes, naa na nimo ang desisyon kay sa kaulihian, imuha naman gyapon desisyon ang matuman.
Gani po, no, bes.
Mm.
Ay, bahala na, bes. Oy, basta wala jud ko'y pilion nila, bes. Kay di jud ko ganahan nga masira among friendship.
Mm. Sige, bes.
Thank you, bes.
Ang aral sa kwentong ito ay minsan ang hindi pagpili ang pinakamabuting desisyon. Ang tunay na pag-ibig ay hindi nasusukat sa kung sino ang pinili, kundi sa kung paano mo pinangalagaan ang damdamin ng iba.
Okay ra kanok?
Tama na, please! Tama na! Kung ganito man lang kayo, hindi kayo na lang.
Ayan! Ana! Sige na, sige na.
Unfair.
Kaya, kaya. Unfair kayo.
Wait lang. Hala na unsa ni? Hala na video.
Suspect, suspect. <laughs>
Kabalo ra jud di kabalo mo ihaw ta.
Ah, giputol ya gulo.
Di kabalo mo ihaw.